Ayan, magandang araw sa inyong lahat mga kabindors. Narito tayo sa kanto na ito. Nakita natin itong mag-ina na dati nating ibinablog. Sila Ate Ani at saka si Jeannie. Ayun po mga kabindors. Ay, kumusta na po?
Ito, ganito pa rin.
O saan kayo pupunta? Ba't nandito kayo?
Hinihintay namin yung kasama namin na ano, puntahan daw kami mamaya. Sinasama niya kami maghanap buhay.
Ah,
May racket sila, di sinasama nila kami.
bakit? Eh, yung ano, di ba may trabaho ka? Di ba nasa ano ka?
Opo, hindi na kasi nabuntis ako dati. Saka bagong panganak ako ngayon.
What?
2 buwan.
Hmm? Ah, sino naman ama?
Yun pa rin ang dating asawa ko, asawa namin.
Hala.
有人，
Akala ko umano na yun. Ano na, hindi na pumunta sa inyo.
Pumunta kasi andyan pa rin yung kapatid niya eh. Sa kapitbahay kami.
Ah, may kapatid siya dito sa Maynila.
Andyan din.
Ano na kaya ang nangyari sa buhay mo, Ate Ani?
Wala eh. Daming dala-dala ko pa rin yung ano.
Hmm.
Pero kung gusto nga namin, makauwi na kami. Para pagdating namin sa Mindanao, uuwi din si Dante daw. Kasi yun ang sabi niya, pag andito pa daw, hindi pa niya kami pakawalan. Kasi hirap na buhay dito sa Manila. Sabi ko pa, siyempre mahirap.
Hmm.
Tapos ikaw ngayon, wala ka ding trabaho. Ano ibubuhay mo sa mga bata?
Hmm. Sa bagay, Ate Ani, ano doon? Kung doon kayo sa probinsya, okay naman siguro
Hmm.
kung makakauwi kayo doon.
Oo.
Kaya lang, ang problema ngayon, nawalan ka naman na ng trabaho, hindi ka nakapag-ipon kasi napupunta lang doon sa upa ng bahay nyo, pagkain nyo.
Mga diaper, siyempre mga bata.
Mm. Ayan ang ano, ay gustuhin nyo naman na umuwi, eh wala man kayong naipon.
Wala. Ang ginagawa.
Ah, so ngayon wala ka trabaho.
Wala.
Ala, paano na?
Ang ginagawa ko lang, pag sinabihan ako ng mga kasama ko, Pila. Pero matagal din yung pila, tag isang buwan bago ka makapila dyan.
Mm.
Palit-palit kami nito ng pila pag may resita. Yun ang ginagawa namin. Minsan nag-ano din ako kay Ding, assistant.
Mm.
Saka 3 buwan din yun, tagal pa.
Ah, nag-ano ka ng ayuda.
Oo, may pila ako ng ayuda.
Nag Butit na aproban ka kasi di ka man yata rehistrado dito sa 183.
Oo. Hindi, ina-approvean pa rin nila. Kaya mabait din yung mga ano dito, yung mga sige nga sisto, gano'n.
Mm.
Alam nila na hindi ako rehistrado dito, binibigyan pa rin ako. Kahit yung mga kagawad sa barangay, pag humingi ako ng tulong doon, na pag kahit kunting bigas, pwede na rin yung 2 kilo.
Mm.
Yun ang ginagawa ko, humingi lang ako ng tulong para makakain nila.
Mhm. Iyan nga. Ah, kumusta si ano? Si yung kinakasama mo, si Dante, ano ang trabaho?
Wala din.
Hala, paano na?
Walang trabaho. Kaya naano nga kami ngayon, hindi kami makabayad ng bahay. Four na ngayon, naubos na namin pondo sa bahay. Hindi kami makabayad. Ewan ko kung baka paalisin na rin kami kung hindi kami makabayad.
Mm. Hala,
Baka ngayon katapusan, paalisin na kami.
paano na?
Kasi nung four kami, nag-isang buwan, naubos na namin yung pondo ng bahay. Ay, yung problema nga namin, sabi ko, pwede naman tayo matulog sa tabing kalsada, hanap tayo ng masisilungan para maano lang yung mga bata.
Asan yung maliit mong anak ngayon?
Ito yung kasama ko sa
Sino ang nag-aalaga?
si Dante.
Ah,
Dalawa yung bata doon, pati yung isa na pinanganak ko dyan.
mm. Ang saklap ng buhay. Ano? Pag ganito na walang trabaho, eh, di bale noon, nung may trabaho ka pa, okay pa, di ba? Nasa ano ka, kasi ang pagkakalam ko nasa Sogo ka, di ba? Sa ano?
Oo, hugo. Ngayon hirap na rin magbalik kasi requirements, dami nang hinihingi.
Mm.
Para diretso na daw program. Kaya hirapan pa ako maglakad ng requirement.
Mm. Mhm, mhm.
Ayan. Ayan mga kabindors ay nakita natin dito sila. Eh, ang pagkakasabi ni Ate Ani ay wala, hirap na naman sila sa buhay kasi wala siyang trabaho. At ito ang sabi niya eh naghihintay siya ng kaibigan niya na anong ano yun, Ate Ani, yung magsasama sa'yo sa saan?
May racket na siya na hanap buhay, hingi ng tulong.
Racket? Anong racket?
Humingi ng tulong.
Ah, maglalaba o kung ano-anong racket para
Para makakain lang kami.
Mhm.
Para maano rin yung mga bata.
Kawawa naman. Asan na yung isang bata? Yung lalaki?
Iniwan ko.
Ay, iniwan.
Mabigat kasi yun, ang taba.
Hmm.
Hindi mo na natete.
Nakakaawa naman, Ate Ani, itong buhay niyo, ano? Grabe. Eh di, mula ano ng oras ngayon?
Mag alas 11 na.
Naku, ano na ba, nag-almusal na ang mga bata o
Hindi pa. <laughs>
Naku.
Masakit na nga ang ulo ko eh. Nabibinat na ako, hindi kumakain.
<laughs> Ano talaga, ano? Di, ito Ate Ani, mag ano ka kasi sino yung nakakaawa sa mga bata, hindi sila makakain. Mahirap talaga ang buhay.
Wala, hingi ako ng pasensya kung nalihim ko yung dati. Shout out sa inyo lahat.
Mm.
Pasensya na po kung hindi ko nasabi kasi agad sa inyo na ito yung nangyari sa amin.
Mm.
Kaya nahihiya rin ako, kaya hindi na rin ako nag ano, buti na lang nakita kami ni Kabindors dito sa daan. Kasi kung sinabi ko lang sana agad, lalo na si Hosaka Vlogger,
Mm.
Kuya ko.
kuya ko, lahat, lahat ng tumutulong sa amin. Sana maunawaan niyo kung bakit ko dinalihin. Dahil nakakaiyak, dala-dala ko yung bigat, at saka yung ano, nakakahiya.
Mm.
Sobrang hiya ko sa nangyari sa amin. Sa totoo lang. Kaya ganun eh. Dala-dala ko lang yung ano, yung mga problema nito. Hindi ko sana ano yan eh. Kasi tatago ko lang sa inyo. Pero hindi pa rin maitago yung mga mali. Sisingaw pa rin. Kaya yun na.
Mm.
Kaya hingi lang ako ng tawad sa inyo. Shout out po sa inyo lahat.
Ayan.
Sana maunawaan niyo po kung anong karanasan namin ng anak ko. Nakakahiya din kasi kaya hindi ko nasabi.
Mhm.
Ayan, Ate Ani, ano? Parang suntok sa buwan yung sinasabi mong may racket kayo. Ito makakatulong sa inyo. Ito, bili nyo ng bigas para makapag ano kayo, makasaing ba at makakain yung mga bata.
Yes! Salamat. Sobrang bait mo. Kahit na napahiya kayo sa akin, sa amin ng mga anak ko. Kung handa ka pa rin tumutulong sa amin, ng ganun na yung nangyari sa amin at saka napahiya kayo sa amin. Kaya sobrang hiya-hiya ko talaga.
Sige, sige Ate Ani, ano?
Salamat.
Ayan, eh, ano mo na lang ng ano yan, makain ng mga bata at sa inyo, makakatulong na rin sa inyo yan. Diba? Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, nakita natin ang mag-iina dito. Siyempre naawa naman tayo na sa ano nila. Nandito sila o nagtatambay sila dito at naghihintay daw sila sa kaibigan nilang sasamahan upang ano, makagawa sila ng racket. Ibig sabihin ng racket, yung anong tawag doon, yung may pag-ekstrahan ng trabaho para makakuha sila ng makain ngayong araw sa mga susunod na araw. Ayan, shout out sa inyong lahat. At hanggang dito na muna ang aking update, Ate Ani. Di ko alam yung tinitirahan nyo.
Doon pa rin sa ba yung inupahan namin dati, sa baba lang.
Doon sa ano, doon sa taas, oh.
Kay Danny. Oo, taas yan. Sa baba lang yun.
Sige, sige. Baka,
Kay, ano, kay Makoy kami nakatira.
oh, baka sa mga susunod na araw at mapasyalan ko kayo doon kasi hindi lang ako makapasyal kasi di ko man alam. Sabi ko saan na kaya yung inuupahan nila Ate Ani, hindi ko man alam. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga kapindors. Ganyan ang kapalaran nila. Eh, wala man tayong maano doon, kundi ang maawa, tumulong na lang tayo sa kanila at saka sa mga bata. Ang mas lalong nakakaawa yung mga bata kasi, nako, maliliit pa sila at wala silang alam sa buhay. Yan ang lalong nakakaawa. Yan, thank you so much po sa inyong panonood at pagsubaybay. Marahil ay bisitahin ko pa rin ito sila doon sa kanilang tinitirahan, sa kanilang inuupahan. Kung nandiyan pa sila kasi madali, sabi ni Ate Ani, madali na sila palayasin kasi wala na silang pang-upa. Hindi natin alam kung saan sila Ano? Saan sila titira? Ang sabi naman ni Ate Ani, kung dito na lang siguro sa mga gilid ng <laughs> kalsada. Eh, mahirap naman yon yung ganong kalagayan. Yan, shout out po.